So what's up guys, sa araw na ito ay yung kulungan ng aming baboy ay uh, nirenovate namin yung sahig kasi butas-butas na yung sahig nung nakaraan. So guys, ito uh, kakasemento lang po ng aking ama yung kulungan ng aming baboy. At saka yung aming mga biik, at saka yung inahin naming baboy ay doon na muna namin inilagay. Ayan sila. Pansamantala. Oh, yan sila guys. fourteen days na yung mga alagang biik namin. Ka fourteen days na nila. So update sa panahon ngayon guys, medyo maulan yung panahon ngayon. Oh, yan guys, yan sila.